Dito tayo ngayon sa market ng Thailand. Tingnan natin kung saan aabot yung ating four hundred. Tayo pasok. Ay mamimili. Ito native na manok. Isang kilo. ninety. Ito natin. Yan. Nabili tayo ng gulay panghalo. Tatlo sampu. Sibuyas. Tanglad. Dalawang sibuyas. So ito. Yung sampu lang. Ito, may panghalo.
ของพี่นี่ห้าสิบสองห้าสิบบาทครับ
Yun, fifty lang yung lahat. Kap.
ขอนะ
Kap. Prutas. Dito tayo sa prutasan. Tanong tayo magkano kilo ng dragon fruit, avocado, santol, buko. Tayo ng buko at dragon fruit. Tayo dragon fruit at buko. Bilhin tayo ng shrimp. Ito lang. Panghalo lang. Kap. Song loy samsip.
สี่แล้วสามสี่ใช่ไหมห้าสิบสี่บาท
May langka. Bili tayo ng langka.
Yan na lahat yung pinamili ko. Sa bahay na lang. At ito yung sobra sa ating four hundred. Bibili tayo ng gata. Tingnan natin kung kakasya pa. Meron tayong twenty-five. Gata.
การสังหาร ทูตครั้ง นี้ เป็นการละเมิดธรรมเนียมร้ายแรง ราชทูตเราถูกสังหารพะยะค่ะ ข่าวการตัดหัวทูตล่วงรู้ไปถึงแล้วโว้ สงครามกำลังจะอุบัติขึ้น ล้อม หัว พวกขบถโบราณ
Bili tayo ng gata. Gata. Gata ng niyog. Ito. Tingnan natin magkano. Ito thirty. Lumagpas tayo ng five baht. So yung nagastos natin lahat-lahat is four hundred five sa ating pinamili. Dito na tayo sa bahay. Uh, kunin natin yung ating pinamili. Check natin. Oh. Ito na lahat yung ating pinamili. So worth four hundred five. At ito lahat yung ating binili. So worth four hundred five. Lumagpas tayo ng five baht. At ito na lahat yung ating nabili sa four hundred five natin. Meron tayong pangsahog sa tinola ng manok. Ito, tatlo, tatlo sampu. Shrimp, tatlo singkwenta langka, baboy. At ito, yung manok, sobra isang kilo, native. Meron tayong dragon fruit at buko. Ayan po lahat yung nabili natin. Lumagpas tayo ng five baht.